Dali asa guni mo nakatug, anak. Olo, gita, giwakli nimo akong tiil, anak. Inana na lang daing bata, iwakli na lang daing tiil ni mama. Ha? Iwakli na lang daing mas Mama Lisa.
Ayan guys, good morning once again. Ayan, palagi lang po ako nag-update ni Puppy sa inyong lahat mga palangga. Habang may uh, habang may time pa sa pag uh, update ni Puppy guys. Kasi mamaya guys, uh, magla-live na po ako mamaya. Ayan, happy Sunday everyone. So always update ni Puppy mga palangga. Mag-update tayo palagi ni Puppy, ang inyong iniidolong aso. Happy Sunday sa lahat. Ayan. Sana pagpalain po kayo ng Poong Maykapal, mga palangga. Ayan po si Puppy guys, nagpahinga lang dito sa upuan. Good morning, good morning. Happy Sunday.
Ito po si Puppy. Nagpahinga lang. Love kay ning mama guys, oy. Porte na ang love ni Mama Lisa ani bataan eh. Og pinangga kay ni nako guys.
<laughs> Yan po si Puppy mga palangga, nakikinig lang po. Hindi po siya natutulog guys, nakikinig lang po siya.
Ana na nasang langgam anak. Napaminawa. Hala ni kusog nagtingog anak. Naman ron siya kaatbang anak to sa layo. Magkinuntisay silag tingog anak kisay kinakusgan nilag tingog anak. Namo ginay ko napanidaan nila anak ay. Nakaron o na man ni tingog anak dito sa layo. O nasad siya nagtingog anak. Nagkinuntisay bitaw sila anak kisay dako nilag tingog anak. <laughs> La. La, la na sige usig anak. La. Hala. Hala kisaron anak. Hala.
Yan, mainit na po guys oh.
Mainit na po sa labas.
Wala na pong ulan. Yun po guys, yung ano, yung saging ko namunga na po mga palangga, yung saging ko sa uh, likod. At din yung uh, dragon fruit ko mga palangga, may bunga na din sa likod. So nagdungan sila guys, nagdungan sila pamunga ang akong saging ug ang akong dragon fruit. So ang akong mga bayabas guys, sige na na siya pamunga akong mga bayabas pod guys. Si Lolo anak tos ibabaw anak, mo di tig-usig si iro anak si Lolo nimo anak. Tos Lolo nimo sa ibabaw anak. Mahadlok naman ko moadto sa ibabaw anak, basig na irong buang anak. Mahadlok na ko moadto sa ibabaw bitaw anak. Basig na irong buang. Ayan, ito lang po muna ang update ni Puppy guys. Thank you for watching. Have a blessed uh, Sunday everyone. Have a blissful Sunday sa atong lahat.